From Glosh Store.
Glosh Store. So, store siya sa TikTok.
Hello po ma'am, follower niyo po kami, mag-asawa.
Thank you. Ah.
Ano po pwede gawin ma'am?
Ay, ay, hinihintay ko.
Napansin namin pag may darating kaming pera, biglang may magkakasakit sa mga aso namin o di kaya masisira sa sasakyan namin.
Hinihintay ko yan eh.
Doon lang tuloy na pupunta pera namin. Ano kaya pwedeng gawin?
Ah, ito yung kinukwento ko sa inyo, di ba, yung mga nakaraan sa bahay dito sa atin. So, ang eksena kasi ng bahay na ito, kapag nakakaipon ako, kapag may dumarating na pera, nagkakaroon gastusin, either nagkakasakit, either mai-scam, may biglaang paggagastos. Lagi yan matatapat kapag nakakaipon ka na, kapag may save ka na. So, ibig sabihin, ayaw ng bahay na nagkakaroon ka ng pera. Pero, hindi ka pinapabayaan sa bahay. Yun yung sa bahay namin, ha? Siguro mga four years kaming ganyan. So, hindi ako, hindi talaga ako nakakaipon. So, tuturuan ko yun ng strategy. Ang sagot na ito ay komento doon sa nagtrending na video na malas at swerteng bahay sa TikTok. Etong bahay na ito, laging ganyan na eksena niyan, hindi kami nakakaipon. Pare-parehas kami sa bahay, nagtataka kami na bakit kapag may parating na pera or may save kang pera sa bangko, savings sa wallet mo, sa bag mo, nagkakagastos. So kapag mas malaki na ipon mo, mas malaki yung pagkakagastusan. Ganyan ang nangyayari. So feeling ko yung bahay ay ayaw umayon sa pag-iipon. Ang nangyayari, kapag may malaking pera sa bahay na ito, ay magkakaroon ka ng gastusin. Uh, depende sa laki ng pera mo, ganun din yung laki ng gastos mo. Zero talaga. Pero yung bahay namin ay hindi ka papabayaan sa mga gastusin mo. Na-observe ko din na sa tuwing may malalaki akong mga babayaran sa credit card ko, na utang ng ibang tao, na sobrang stress mo, and then one click masosolve mo siya. So ganun na eksena niya. Uh, zero ka, pero bayad lahat ng utang mo. Ganyan ang pag-aaral ko sa bahay namin dito. Ewan ko lang sa ibang mga bahay, ha. Ang ginagawa ko dyan, ganito ang strategy ko. Sabi ko sa kanila, since ganun ang mangyayari na lagi kang isisiro, hindi ka pag-iipunin kahit may malaki ka ng pera, pero hindi ka naman papabayaan sa gastusin mo. So ang ginawa ko ganito, nag-loan ako nang bumili ako ng dalawang bahay. Uhulugan ko siya ng five years. Para sa akin, hindi ako papabayaan sa hulugan ko doon sa nakuha kong bahay na pagdating ng araw may pupunta sa akin. So as of now, I think mga five months na na hinulugan ko yon kasi monthly for five years, dalawang bahay. Hindi naman ako nahihirapan. So zero ako ngayon, pero nagkaka-investment ako. Nagkakaroon ako ng bahay. After five years, after ko matapos yung bahay na yon, kung sakaling nag-earn na, kung, sa, kung sakaling ginawa ko siyang paupahan, kung sakaling nag-earn na, ganun ulit yung process na gagawin ko. Since yung bahay naman na to ay hindi ako pinag-iipon, pero tinutulungan ako panggastos sa lahat ng mga bayarin. 'Diba? So, kasi kung hindi ako kumuha ng bahay at dire-diretso yung pasok ng pera, ibig sabihin sisiruhin ka niya nung wala kang naiipon. So, wise mind ang ginawa, wise strategy, kumuha na lang ako ng another bayarin. So, ibig sabihin rin ito, medyo takot pa tayo kasi pwede tayong magkukuha ng napakaraming mga bahay. Kung malakas ang paninindigan na hindi ka papabayaan ng bahay sa hulugan monthly.
Okay, so ang ginawa ko muna ngayon is dalawang bahay. So ganyan yung strategy ang ginawa ko. So para sa'yo, gawin mo, para sa akin, try mong mag-invest. Yung tamang invest ha, hindi tayo sa mga scamming, mga sugal, wag ganon. Na against tayo sa mga ganyan. So mag-invest sa pwede mong maging kabuhayan. Tignan mo kung isi-shoulder ka ng bahay mo. Kung ang naranasan mong routine, hindi ka sinisiro, pero hindi ka pinag-iipon at tinutulungan ka sa lahat ng gastusin mo. Walang bigat na bahay, pero hindi ka makaipon.